Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Umabot sa 2,000 residente mula sa probinsya ng Basilan at lungsod ng Zamboanga ang nakatanggap ng handog sa isinagawang Thanksgiving activity ng OVP Western Mindanao Satellite Office. Si Jera Gomez sa report.
Minarapat ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo na maglunsad ng malawakang Thanksgiving activity upang magbigay ng munting handog sa mga Pilipino bilang selebrasyon sa ika-89 na anibersaryo ng opisina. Ayon kay Inday Sara, ang regalong handog ay tanda ng pagkilala at pagbibigay respeto sa mamamayan sa pagbuo ng isang maunlad at inklusibo na bansa.
Ngayong araw, handog namin sa inyo ang munting regalo na tanda ng aming respeto at pagkilanlan sa inyo bilang mga katuwang, kaagapay at kasangga sa pagbuo ng isang maunlad at inklusibong Pilipinas. Tandaan na ito ay hindi ayuda. Ang mga regalong ito ay bilang pagkikilala sa pagsusumikap na ginagawa ninyo para matustusan ang mga pangangailangan ng inyong pamilya, pagsilbihan ang inyong mga komunidad, at maging responsable at produktibong mamamayan, anuman ang mga sitwasyong kinakaharap.
Narito naman ang mensahe ng mga residente mula sa lungsod ng Zamboanga at probinsya ng Basilan para kay Inday Sara Duterte at sa buong OVP.
Papasalamat po kami ng napakarami dahil kahit po mga farmers po kami, naalala nila kami. Maraming maraming salamat talaga. Sana po magpatuloy ang kanilang ganitong mga proyekto para marami pa pong matutulungan ng mga magsasaka na tulad namin.
Maraming maraming salamat po sa tulong niyo sa amin lahat dito, taga Isabela. Malaking tulong po talaga sa amin na mga medyo, mga mahihirap, <laughs> mga mahihirap na malaking tulong po talaga sa amin. Maraming maraming salamat po. Sana po bigyan pa kayo ng maraming maraming, ano pa, tawag dito, maraming maraming taon para makatulong pa, para ipagpatuloy pa na makatulong sa mga tao.
Magsarang-sukul ha manga di' way kami nagsusun sin ka in biyoto namu' kamu, way kami nagsusun amun kamu in pini' namu' magnakura' hambuuk kawman iban atawa kan hambuuk country ini, biya' na kan Duterte iban kan VP Sara. Magsukul.
Maraming salamat sa kanya. Sana continue-continue pa yung ano niya, yung tulong niya sa mga tao, lalo sa mga mahihirap.
Jera Gomez, lahat para sa Diyos, bayan, at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Mga aktibidad sa isinagawang Thanksgiving activity sa Pangasinan, Cagayan Valley at Bicol Region, saksihan sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.